Alright, atin pong sagutin yung katanungan ni Sir ArmandoRivera kung gaano ba daw kabilis yung paglaki ng mga native pig. Alright, so yung mga native pig, mga ka-agri, ay medyo mabagal po ang kanilang paglaki kumpara doon sa mga commercial breeds, no? Or mga foreign breeds. Yung mga native pig natin, mga ka-agri, ay aabot ng 8 to 12 months bago nila marating yung 80 to 90 kilograms, while yung mga foreign breeds ay kailangan nila ng 4 to 5 months at maaari na nilang makarating yung 75 to 90 kilograms, mga ka-agri, no? And dahil po yan sa genetics po, yung ating mga native pig ay slow po yung kanilang genetic development, no? Yung kanilang growth development kumpara sa mga foreign breeds. But yung mga native pig natin, mga ka-agri, ay meron ding mga advantages, no? Yung pag-raise natin. Una ay resilient sila sa mga climate weather patterns or yung mga climate change natin or weather patterns natin na pabago-bago. And lastly, yung mga native pig natin, mga ka-agri, ay maaari rin po nating pakainin ng combination ng commercial feeds at saka yung ating mga alternative feedstuff, mga ka-agri. And may mga claim din po na masarap kainin yung karne ng native pig, especially yung mga organically grown po na mga baboy, mga ka-agri. Alright, so that's it po and God bless po sa ating lahat.